Turo ko sa inyo kung paano magputol ng tamang pag pagpuputol ng pants na maong. Kasi marami ang nagpapaputol ng pants na maong na para hindi pa rin masira ang pagka-original niya. Ito ay pants ni Roma. So, ayan, para hindi mawala. Ito yung original na tahi niya, ito. Ito yung yung original na length niya ay ganyan. So, ang gusto niyang haba ay ganito lang. Ayan, ito ang haba niya gusto niya. So, paano natin gagawin para ito ay nakadugtong pa rin? Tanggal, ayan, ito yung, tanggalin natin yung haba, ito siya. So, ito, kung ang gusto niyang haba ay ito, yung ganitong haba lang. So, ito na original na, itong original na dulo, na tahi sa, sa ay, ayan, ganyan ang gagawin natin. Ayan. So, kaya, ito ang idudugtong natin ay ito, instead na itutupian siya kasi kadalasan yung iba tinutupi lang na ganyan. So, instead na itutupi lang, ito ang itutupi, ang itatahi natin ay ayan. O, di ba? O, di original pa rin siya. Ayan. O, di ba? Ayan ang original na na dulo niya. Ayan, o. So, eh, pakita ko sa inyo kung paano. So, eto na siya. Ayan. Ayan yung original. Tanggalin natin ito. Ito, ang gusto niyang haba ay ito. Ayan, tanggal, ayan. Tanggalin natin ito. Yung haba niya, ayan, kasi lapad siya niyan. Siyempre, may konting adjustment, konting allowance para sa pagtahi. Ayan. Para makuha natin. Ito ang idudugtong dito. Ayan. O. Itong isa, ayan. Ibig sabihin, ganito na siya. Ang lalabas niyan ay, ito siya. Ang lalabas niyan ay ito. Ayan. O, diba? Original pa rin. Ang tahi niya, o, diba? Ang ganda. Pagka natahi na siya, o. Original pa rin ang tahi niyan. Hindi halata na may nakadugtong. O, diba? So, eto na. Eto na. Tapos na. Ayan, nakita nyo. O, diba? Ganda. Parang original din. Hindi halata na may tahi siya. Ganito lang ang gagawin nyo pagka kayo magtutupi ng pants. Tanggalin nyo yung original na tahi. Ito yung original na tupi. Then, kunin nyo yung saktong haba. Tanggalin nyo yung kasing lapad. Kung gaano kalapad yung tatanggalin nyo, ay yun lang yung ikakat nyo. Ayan. Ito yung original. Ganito kalapad din yung tin. Kaya ito siya. Diba? Ito siya yung ginupit ko. Ayan. Ayan, then idugtong lang. Ayan, idugtong lang. Kung wala kayong zipper put, okay lang naman yan. Ayan, o. O, diba? Madali lang siya idugtong. Ayan, dudugtong nyo lang. Ayan, nakadugtong lang siya. Hindi nyo na kailangan tahian dito sa ibabaw. Press nyo lang yan. Yan, pinress ko lang siya. Kaya ang ganda siyang tingnan. O, diba? Para ding original. O, di. Wala nang, walang nabago. Parang original pa rin siya, o. Diba? Ganda. Yun lang ang aking mai share. Thank you so much, everyone. Please follow and subscribe po. Thank you so much.